Hi guys, uh, welcome back po sa ating YouTube channel. At sa araw na ito, habang wala pa po kaming ginagawa, wala pang mm, customer na dumating, naisipan ko na tapusin muna yung video na ginawa namin kahapon na sa tingin ko ay makakapagbigay sa inyo ng panibagong ideya sa mga nangyayari sa motor nyo. So sana pagtiyagaan nyo po ito. Para bago lahat, magpapakilala nga po pala ako para do sa ngayon lang nakapanood itong aking video. Ako nga po pala si Brader Tonio at ang mga video ginagawa natin ay para sa mga motorsiklo na kinukumpuni natin dito sa aming branch. Na at, uh, kung kayo ay mahilig sa mga ganitong klaseng video, uh, huwag po kayong makalimot na mag-subscribe sa ating YouTube channel, like at i-share nyo po ang ating mga video. So, sub sa shoutout nga pala kay uh, Boss uh, Buddy Moto T V na laging first honor po sa ating uh, mga gina-upload na video. Ganon din kay uh, I Love Isabela Mixem, si uh, Boss Marlon Magundayaw na taga Isabela. Ayun, maraming salamat sa inyong suporta sa laging panonood ng ating mga video. So guys, ang ating pag-uusapan sa araw na ito, ay ipapakita ko sa inyong video at tungkol to sa uh, Honda D U na ginawa namin kahapon. Medyo nagdadragging siya ng uh, malakas. No? Gusto ko rin malaman nyo at makita nyo kung ano yung na-discover namin sa motor niya. Pero bago ang lahat, sa mga taga Negros Occidental nga pala dyan, no? Naghanap ka ba ng uh, second hand na motor na mura? Ah, sige, itour kita dito sa amin. Nga pala guys, sa mga naghahanap pala ng mga repo dyan na murang motor na second hand, uh, meron lang dito sa amin. Papapakita ko yung stock namin. Meron kaming Click one two five, fifty-two thousand four hundred eighty-eight. Meron din kaming uh, Honda Beat na forty-three thousand five hundred sixty-four. Meron ding uh, tiga forty-five thousand sixty-four. At yung iba kasi wala pang presyo, no? Ito, T M X one two five Alpha, twenty-eight thousand seven hundred. So ito mga ito, aantayin pa natin yung price nito since yung iba ay dalawang araw, yung iba, yung ito, isa kahapon lang yan. No, uh, mga one week may price na po ito. So sa mga taga Kabankalan na naghanap ng motor, punta lang po kayo dito sa amin. Dito lang kami sa malapit sa City Mall, itong Honda, yung branch namin, G Y Perez, uh, malapit sa City Mall. Puntahan nyo lang po kami rito. Dala lang kayo ng valid I D, tapos uh, proof of income. At uh, pasok lang po kayo dito sa loob para makapag-apply po ng application for uh, motorcycle loan. Tapos, kung gusto nyo naman brand new, mayroon din tayo dito sa loob. So, ayan, marami tayong brand new rito. Pili lang po kayo ng mga motor na kahit anong klaseng Honda unit, meron po tayo dito.
Pang tricycle, gusto nyo pang service lang din, kompleto tayo, may scooter. So ayan. At ah, maganda rito sa amin, malamig. Magiging komportable po kayo pag nag-apply kayo rito sa amin. So, magdala lang kayo talaga ng valid I D, tapos yung mga ibang requirements. two by two I D picture na white background, yun yung kailangan namin. At one day process lang po yung ating application, kaya makukuha nyo na agad ang inyong mga motor. So parts, meron tayong parts kung nangangailangan kayo. So ayan, mga basic natin na fast moving parts. Nandito mga pang C V T po yan, may pang click, may pang Honda Beat, may iba't ibang klaseng oil tayo rito. Mga fully synthetic na mas maganda ang performance sa motor ninyo. Nandito po yan. Ayan. Meron din tayo ang carbon cleaner. Kung gusto niyo pong mas mahumaba yung buhay ng makina nyo, ito, itong carbon cleaner na to. Every three thousand kilometers po yung paggamit niyan para ma-dispose yung mga carbon flux o carbon deposit do sa loob ng inyong makina at hindi po siya agad mag-lose compression. So puntahan niyo lang po kami. At uh, open din everyday ang aming service. Dito lang po kami, hanapin nyo lang po si Sir Arnel at si Brader Tonio. Ayan guys, ito po ngayon yung ating uh, titignan. Uh, Honda Genio. Bali fifteen thousand kilometers na yung tinakbo. Pansin ko sa motor kasi medyo ninenervyos, lalo na pagka acceleration mo. You know? Halos magiba yung ano niya sa sobrang lakas ng dragging. Grabe. Oh. Tapos may kakaibang tunog pa. Yun. So titignan natin to ngayon kasi simula nung nabili ata to, hindi pa nakaranas ng bukas ng panggilid. So paano ko nasabi? Ito, ah, nagtukla pa na yung mga pintura dito sa cover. Tapos eh, hindi na nagalaw ata to. No? Ah, medyo maingay ang panggilid niya kapag uh, umikot na yung gulong. Tapos eh, grabe yung nginig. Parang ninenervyos.
So, yun, gagawin natin ito ngayon. So, ito yung sinasabi ko, pag nagkulang sa P M S ang mga motor, posible na imbis na maliit na problema lang sana yung ayusin, ay posibleng lumaki talaga. Ayan, ngayon natin makikita kung ano yung nangyari dito sa panggilid ng motor na to. Bubuksan natin to. Ayun, uh, binabanatan na ng ating kasama. Yan o, naglalagatikan. Yo. Maaari nabuksan nga ito siguro noong una, pero hindi na naulit. Grabe titigas ng mga bolt niya. Tingin ko nadali nga ito ng impact nga. So yun, uh, yung kanyang mga tornilyo, kaya tanggal muna natin. Kasi may isa pa yun doon sa loob eh. Hmm. Excited na ako makita yung loob nito. Yung bearing na yon, yung maingay tingin ko dito sa may torque drive. Yan yung kadalasang nag-iingay eh. So yun. So okay yung belt. Tingnan natin yung clutch nito at saka yung bola. Yung roller weights na nandun sa may drive base assembly. At itong clutch niya. Ah. Okay. Okay. Hindi. Okay. Nanigas na. Ah, hindi kinaya ng ano, impact wrench. Kaya ang ginamit natin ay flywheel holder na lang para sure. Oh. So yun, napakalambot lang. At meron tayong special tools. Kung hindi kinaya ng impact, impact wrench natin, adi yun nga. Gagamitan natin ng special tools. So yun. Ayan o, pansin niyo yan. Hindi nga ito nalinis maigi. Ayan, grasa yan. No, may drag siya dahil dyan sa madulas yung kapit niya doon sa bell. No, dahil sa may grasa na nakakapasok pala sa kanya. So yun, no. Ganun kasama. Hanggang harap yung nginig ng motor. Siguro takot yung may-ari. Kaya pina-check niya agad.
After nyan, uh, iti-check din natin yung kanyang roller weights. Uh, ito yung roller weights. Tawag na iba rito, bola. Hmm? Mo ba? Lalaki. Pang click. Pwede pala yung ano ng click dito guys, no? So yun, bola ng click to. Pero, ang kanyang sliding piece ay pang Honda Beat. So, ayan. So yun, madumi-dumi na naman talaga. Dudulas na nga rin to. Halos so, dapat eh, nilinis din to eh. Oh. Hindi na ganong nakapit itong kanyang bola. So yung mapapansin mo, yung bola niya mismo ay may kalawang na rin na kumapit. Eh. Ibig sabihin, dumudulas na nga rin to. So dapat every four thousand kilometers to six thousand kilometers yung pagpapacheck itong gilid. Ito kasi, gaya nito, ginagrasahan din yan pero konti-konti lang. Nililinis lagi ito kasi mabilis masira itong uh, drive piece movable niya. Ayan, mabilis ito masira. Kaya dapat eh, ano to, chine-check din siya. Din siya every four thousand kilometers to six thousand. At ayan na nga, uh, nilinis na natin yung clutch, tinanggalan to ng dumi at niliha din, no? Gamit lang tayo ng uh, two twenty na liha para matanggal yung upper surface ng clutch. After nyan ay babalik na rin natin. Okay na rin yung sa drive face niya, doon sa may roller weights, na nalinis na rin natin yan. At eh, nilubricate, nilagyan ng konting grasa. Uh, kakabit na to namin, tapos mamaya-maya konti, papakita natin sa inyo kung may dragging pa rin siya. So ayan guys, so umandar na siya. Hindi na gaano kalakas yung vibration niya. Yun nga lang, nagpalit pala to ng ibang belt eh. Hindi na to original yung belt na nakalagay niya. Uh, pang Honda pa rin, pero hindi na yung kanyang original. Yun yung isa sa maingay. Ah.
So normal, ayun. Ayun yung naririnig nyo. Bumapagakpak tong belt niya rito sa baba kasi nga mahaba nga tong belt na to. Ah, hindi talaga yung kanya. Iba yung belt ng Genio. Ayun. Uh, so, ayun guys, napakita namin sa iyo, sa inyo yung pag-check namin dito sa gilid. I-advise namin yung may-ari para bumili ng belt na original na pang Genio. So, ayun, hanggang dito lang muna tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.